Okay. Kumukulo na, kumukulo na. Lalagay ko na yung isda. Alumahan. Pag sa Mindanao, Visayas, buraw o bulaw.
Maraming gatas.
Sasabay ko na yung gulay. Ito, gulay, ha? Sabay ko na yan. Para pampahaba ng buhay, gulay. Sarap to, sarap. Eh, takpan lang muna, ha? Takpan muna. Pakuluin, pakuluin. Okay. Luto na siya, siguro. Ha? Luto na. Wilda na to, wilda na. Pati namin yung sabaw, ha? Saka yung gulay. Ha? Mas masarap to pagka maraming gulay. Okay, papatayin natin yung kalan. Wilda na to eh. Ngayon, sasandok na tayo dahil mag-aalmusal na. Maraming gulay, mas masarap.
Kain sa uwan kita.
Eh, tapos sabaw-sabaw, ano? Ah, masustansya kasi ito. Ah, kaysa yung parating fried chicken, yung mga adobo-adobo na baboy na hindi uh, hindi na advisable sa mga may mga edad at saka may high blood, may sakit sa puso. Ito, mas maganda sa katawan. Ha? Tingnan mo yung mga probinsyano, taga-probinsya, uh, lumalakas sila ha? Dahil sa gulay. Okay, good morning, good morning.
Four, ano yata yun?
Four four six.
Okay, ito na yung finished product ha. Hmm? Sarap yan. Maraming gulay, ha?
Kain ka na. Sabaw, oh. Isda. May kanin.
Pampahaba ng buhay.
Bin, butas.
Okay. Sa lahat ng mga viewers ko, mga followers ko, good morning, mag-almusal na tayo. Maraming salamat sa mga pagsuporta nyo sa mga videos ko. Maraming salamat. Good morning.